Dahil nasa bahay lang tayo kasi maulan ngayon. So, hindi muna tayo mag jogging or walking. So, ayan, ilalagay muna natin yung ano, dyan sa electric. Total, gagamitin naman natin yung electric. So, yan muna ang gagawin natin. Dito mayroong on siya. Ayan. Kita nyo yung pula. Diyan makikita yung number on tsaka off niya. Pwede rin naman siyang charger. Sa ngayon kasi gawa ng ano, kailangan naman ng may electric naman, kaya yan ang gagamitin natin. Yan. Makikita siya dyan sa start. Yan. Yung nakailaw na yan. May start siya tsaka stop. Tapos may program. Yan. May speed time. Tapos dito sa ano niya. Yan, may walking. May jogging. Tapos may running. From left dyan. Tapos, etong nasa kanan, mauna yung walking daw. Ayan. Tapos sumunod jogging. Tapos yung sunod running. Ayan. Siguro mga ang lapad nito ay umabot ng isang 1 foot. Yan o. Yan ang kabuuan yan. Tapos ang haba nito ay 1 foot and a half siguro. Ayan. Tapos pwede mo siyang gamitin kapag nasa bahay ka, gamitin mo muna siyang tulad niyan, nag-start siya. So, kasi nag-stop siya. So, ang gagawin natin, ayan, pumunutin mo siya. Tapos, i-back mo na lang ulit. Ayan. Ayan, makikita mo siya.
Bluetooth mode.
Tapos mag-start siya. Ayan. O, makikita mo. Ayan.
Pag tinatamad ka, pwede kang umupo at humiga. If you want. Lalagay mo lang yung paa mo. Tulad niyan. Oh, yan. Ganyan lang. Yan. O, diba? Pag tinatamad ka, pwede kang humiga. Ayan. Pero the best, maganda daw pag nakatayo. Nakita mo yung paa niyan. Lagay mo yung isang paa. Tapos yung isang paa dito. Yan. Diba? Diba? Ganyan lang gagawin mo. Para pag nasa bahay ka lang, hindi mo kailangan pumunta sa labas para mag-jogging. Or mag-walking or mag-running. Kaya pag nasa loob ng bahay, dito lang muna. Okay? Stop ko na. So, yan o. Yan. Tapos ano siya.